Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang dynasty ng Golden State Warriors ay nag-uwi ng apat na singsing in less than 10 years at pinangunahan yan ni Stephen Curry, Klay Thompson at Draymond Green. Last season ay lumipat nga si Klay sa Dallas Mavericks at ngayon ang team ng Mavs ay isa sa mga pinakamalakas na team. Kung magagawa nilang maging malusog, alam nga ng lahat na kapag kompleto ang Mavs, kahit ang champion OKC ay may kalalagyan dito. Ganun pa man ay injuries nga so far ang pinakamatindi nilang kalaban. Kung magagawa ng Mavs na magkampiyon ay magkakaroon nga si Klay Thompson ng limang singsing, more than LeBron, Curry, Draymond at kahit na sinong active player sa NBA ngayon. Tila ba nasa sitwasyon ngayon si Klay ni Scottie Pippen noon nang lumipat ito sa Houston Rockets kasama sila Charles Barkley at Hakeem Olajuwon? O kaya naman nang lumipat si Derek Fisher sa OKC Thunder at umabot ito sa NBA Finals with a chance to win ring number 6, subalit natalo nga sila ng Miami Heat sa finals. Si Klay Thompson ay inaasahan na magiging parte ng starting five ng 13-man deep roster ng Dallas Mavericks. Subalit sa lalim ng kanilang lineup ay hindi maipapangako ang permanent starting role dahil pwede nga malipat si Cooper Flagg sa shooting guard position at si PJ Washington sa small forward. Ganun pa man, regardless nga ay malaking parte siya at ang kanyang experience sa championship run na gustong gawin ng team na ito. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Sa palagay nyo ba ay mauunahan ni Klay Thompson si Steph Curry at Draymond Green na magwagi ng kanyang ikalimang singsing? Habang mapunta naman tayo kay Giannis Antetokounmpo matapos sa madala sa kanyang galit kay Alperen Sengun at sa bansang Turkey sa ginawa nitong pambabastos sa kanyang mga kababayan nang gumawa ito ng isang reference sa 1922 Asia Minor Catastrophe kung tawagin. Ito nga ang pangyayari sa history kung saan nasunog ang Smyrna at estimated na 50,000 Greeks ang binawian ng buhay ng mga taga-Turkey. Nang may nag-comment nga na Turkish flag sa kanyang IG Live ay minura ito ni Giannis at pinalis. Matapos ito ay gumawa ng post si Giannis sa kanyang Instagram story na nagsasabi ng kanyang pag-apologize sa mga taga-Turkey at gumawa nga daw siya ng hindi magandang komento. Hindi niya nga daw intensyon na makapag-offend ng kahit na sino man. Mayroon nga daw siya pagmamahal at respeto sa Turkey at sa mga tao sa buong mundo. Ganun nga daw sila pinalaki ng kanilang mga magulang at gumawa din siya ng Instagram post mismo kasama si Alperen Sengun. Sinasabi nga sa caption nito na naglalaro daw sila dahil sa pagmamahal nila para sa kanilang mga bansa. Dapat nga daw ay mapagkaisa sila ng sport at hindi mahati. Habang si Sengun naman ay humingi din nga ng tawad sa mga taga-Greece at hindi niya nga daw intensyon na makapag-offend ng mga tao. Miscommunication lang nga daw ito. So ayun nga po mga kaibigan, pareho sila nagkamali at pareho naman nilang inako ang kanilang mga pagkakamali at humingi ng tawad sa madla. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.